Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay katulad ng usaping pag-abandona sa alagang hayop dito sa Hukumang Pantahanan!
O, sandali lang mga babies ha. Lilinisin ko muna tong kulungan ninyo bago ko kayo pakainin ha.
Jay!
Ayan.
Ano ba yan? Umaapaw na yung tubig sa balde.
Uy.
Palagi ka na lang nag-aaksaya eh. Kaya lumalaki yung bill natin sa Maynila eh.
<laughs> Pasensya na po, ma.
Anong pasensya?
O, nililinis ko lang po tong kulungan ng mga pusa natin.
Puro ka na lang pusa. Yung ibang mga gawain dito sa bahay, nakakaligtaan mo na. At saka, kailan ka ba maghanap ng trabaho, ha? Mag-aalaga ka na lang ba ng mga pusa, ha? Hindi mo na ba tutulungan yung mga kapatid mo sa pagbibigay ng pera para sa pamilya natin?
Ma, ang dami niyo nang sinabi. Alam niyo naman po na kapag naghanap ako ng trabaho, eh babagsak ako sa medical.
Ay, hindi katwiran yan! O di alagaan mo yung katawan mo. Eh, paano hindi ka babagsak sa medical? Tingnan mo naman yung ginagawa mo. Bukod sa antaba-taba mo na, eh alam mo namang may hika ka. Eh ayan ka't nag-aalaga ng pusa.
Hindi lang naman po akong may gustong mag-alaga ng pusa, ma. Pati si Ate Crisel.
Aba, balak niyo bang gawing bahay ito ng mga pusa? Ilan na ba yung mga inaalagaan mo? 15 na yan ah. Lumalaki tuloy yung gastos dito sa bahay dahil dyan.
Bakit ba kasi lagi niyong pinag-iinitan itong mga pusa? Araw-araw na lang, oh.
O dapat lang na magalit ako. Eh nakakaistorbo na yung mga yan eh. Ipaampon mo nga ang mga yan.
Ngayon, kung walang mag-aampon yan kasi puro mga puspin lang yan, eh nako, eh tapon mo na lang yan doon sa malayo.
Ma, grabe naman kayo na makapagsabi ng itapon.
Oh.
Ano akala niyo dito, mga bagay na pwede lang itapon?
Ay, sasagot pa? Sasagot pa? Ha? Oy, bibigyan kita ng ultimatum, ha? Kapag hindi mo pinaampon yan sa loob ng isang buwan, ako mismo magtatapon yan o magliligaw dyan sa mga pusa mo.
Jay! Halika nga dito.
Ate Crisel, bakit?
Bili ka nga ng merienda. Nagkikrib ako ngayon sa milk tea eh, tsaka takoyaki. Bumili ka dun sa food stall sa labas ng Wii Shop. Tiga-apat para sa ating lahat. O eto pera.
Akin na. Siya nga pala. Bibili din ako ng pagkain ng mga pusa. Wala na kasi mga pagkain eh.
Teka, di ba nagbigay na ako kahapon ng pera pambili ng pagkain ng mga fur babies natin? Pang 5 kilo pa ngayon ah. Ito yung 600 pesos.
Alam ko naman yun eh. Eh kaso, ayaw ni Mama na bumili ng pagkain. Sabi niya, idadagdag na lang daw niya sa pambili ng pagkain natin.
Ano? Nagbili na ako kay Mama para yun sa mga pusa natin.
Ay, ikaw na kumausap sa kanya. Eh, kasi ako eh, mag-aaway lang kami.
Ma!
Oh, bakit anak?
Nasaan po yung 600 pesos na binigay ko sa inyo? Kahapon yun ah.
Ha?
Bibili yun ng cat food ni Jay.
Nako, nagastos ko na eh. Pinambili ko ng ibang mga gamit natin tulad ng sabong panlaba, sabong panligo at shampoo.
Eh ma, para pa sa mga pusa yun.
Ay, mas uunahin niyo pa ba yung mga pusa kaysa sa atin? Mas kailangan natin ng pera. Yung mga alaga nyo, mga hayop lang yan na pwedeng itapon. Wala namang pakinabang sa buhay natin ang mga yan eh. Dagdag gastos lang.
Ma, yan na naman kayo eh. Pinag-iinitan niyo na naman yung mga pusa natin.
Oh. Sasagot ka na naman sa akin, ha? Hoy, Jay, bago ka sumagot sa magulang mo, ha? Siguruhin mo lang na nakakatulong ka. Hindi yung pabigat ka.
Ma, Jay, tama na yan.
Sos.
Huwag na kayo magtalo pa dahil lang sa mga alagang pusa natin.
Eh, kasi ito eh.
Jay, sige, magbibigay na lang ulit ako sa'yo. O eto, 500 pesos. 4 na kilong cat food na lang muna yung bilhin mo, ha? At kapag nakuha ko yung talent fee ko sa radio bukas, saka ko na lang dadagdagan.
Ate, sa akin mo na lang ibigay yung perang pambili ng mga pagkain at gamit para sa pusa. Huwag na kay Mama. Kasi tingnan mo naman ginagawa.
Ay, manahimik ka dyan, ha?
Ma,
Ang sabihin mo, gusto mo lang kumupit sa ate mo. Kaya gusto mong sa'yo na lang ibigay yung pera. O, di ba?
kahit kailan hindi ako kumupit kay ate.
Oo.
Oh, ano ba kayo? Tama na yan. Sige na, Jay. Bumili ka na ng 4 na milk tea at 4 na order ng takoyaki. Tapos bumili ka na rin ng cat food.
Oo ate, sige.
Crisel, Ano ba balak mo dyan sa mga pusa natin? Ang dami na. Eh, nangangamoy na yan eh. Ang baho-baho dyan sa garahe dahil sa mga pesting yan.
Please, Ma. Tama na. Alam niyo naman po kaya kami nag-decide mag-alaga ng pusa, di ba? Pampatanggal stress.
Pampatanggal ng stress sa inyo? O eh, sa akin. Ay, ako naman ang nai-stress dyan. At saka, ang dami na nga ng mga alaga natin eh.
Don't worry, Ma. Maghahanap ako ng mag-aampon sa ibang mga pusa natin. Basta pakiusap, huwag na po kayo magtalo ni Jay dahil sa mga alaga natin.
Ay, nako! Kahit kailan, ang hirap niyong pagsabihan. Bahala na nga kayo.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Ay, nako, grabe. Ang baho na naman ang garahe natin, Maman. Tawagin mo nga si Jay.
Umalis na si Kuya Jay, ma. Bumili sa palengke. Ang baho nga eh. Nagkalat yung dumi ng pusa.
O di ikaw na maglinis niyan.
Ano ko, ma? Ayoko nga.
Ano?
Hintayin niyo na lang na umuwi si Kuya Jay. Kasi naman, nag-aalaga ng pusa pero walang pambili ng cat litter.
Ay, ang mahal-mahal ng cat litter. O edi ipambili na lang natin ng pagkain kaysa bumili pa ng ganon para sa mga pusa na yan. Huh! Kahit kailan talaga, salot ang mga pusa na yan sa buhay natin.
Kala ko ba, ipaampon na ni Ate Crisel yung ibang pusa?
Ewan ko ba dyan sa ate mo? Sabi ng sabi, papaampon niya yung mga pusa. Eh hanggang ngayon, wala namang umaampon.
Eh paano walang mag-aampon? Eh puro mga puspin yan. Ang gusto nila yung pusang may breed.
Eh sabi ni Jay, may breed yung ilang pusa natin. Sina Cutie, Miu Miu, at Dutch.
Nak.
Kaliko daw ang breed. Sina Milky at Pearl, may lahing Persian cat. Yung kulay brown na may stripes, hazelnut ba ang pangalan niyan? Bali, tabby cat daw yan.
O yun naman pala eh. Bakit walang makuhang adoptive parent si Ate Crisel?
Eh, yun yung ayaw niyang ipaampon. Kasi kapag bumili daw siya ng bagong computer, gagawan daw niya ng TikTok at YouTube channel yung mga pusa at i-vlog niya.
Ay nako, kailan pa yun? Ma, kung ako sa inyo, iligaw na lang natin sa malayo yung mga pusa na yan. At alam ko kung saan sila pwedeng itapon.
O di sige, ikaw na magtapon ng mga pusa na yan.
Kailangan ko ng kasama. Dami niya no.
O itutulungan kita. Ililigaw natin at itatapon ang mga pusa na yan.
Tingnan lang. Wala sina Ate Crisel at Kuya Jay sa bahay.
Ay, busy si Crisel sa pag-asikaso doon sa bago niyang racket. Si Jay naman, eh, may bagong job interview ngayon. Oh, nasa loob ba ng box na hawak mo yung lahat ng pusa sa bahay?
Opo. Siksikan silang lahat dito sa box. Medyo mabigat nga lang po eh.
Eh, saan mo ba balak itapon ng mga yan?
Eh, dito na lang sa bakanting lote sa tapat ng bahay ni Dr. Javier.
Sige. O, ilapag mo na dyan sa tabi ng poste. Tamang-tama, wala namang makakakita sa atin.
Oh. Yan. Nailapag ko na.
O ano? Hindi mo ba bubuksan yung box para makalabas na yung mga pusa?
Huwag na!
Ha?
Hayaan na lang natin sila dyan.
Ay,
Tara ma, umalis na tayo.
teka.
Bago pa may makakita sa atin dito.
Aba, ano kaya yung box na nasa tabi ng poste sa tapat ng bahay namin? Ano kaya laman nun? Teka, malapitan nga. Buksan ko kaya. Alamin ko kung anong laman ng box na ito. Nakapackaging tape pa. Sandali. Meron akong susi sa bulsa eh. Yun ang pambubukas ko. Diyos ko po. Mga pusa. Patay na yung iba. May ilan na mahina at halos naghihingalo na. Kawawa naman itong mga pusa. Sino kayang walang pusong gumawa nito? At nga pala, may CCTV palang ipinakabit si Papa. Ma-check nga ang footage para malaman ko kung sino nag-iwan sa mga kawawang pusang ito. Iba-vlog ko rin ito.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Ma naman!
Oh.
Bakit niyo naman ginawa yun sa mga pusa natin? Saan niyo sila niligaw?
Ay, dito sa bakanting lote sa tapat ng bahay ni Doc Javier. O, eh, bakit ka naman nagagalit sa akin, ha? Para tinanggal ko lang naman yung pabigat sa bahay natin.
Grabe naman kayo makapagsalita.
Oh.
Kumo ba mga pusa lang sila eh? May karapatan na kayong gawin yun?
At saka ano ba pinaproblema mo dyan, kuya? Bakit? Ikaw ba nagpapakain at gumagastos sa mga pusang yon?
Huwag ka rin magsalita ng ganyan. Di naman ikaw nagpapakain at gumagastos dyan eh. Kay Ate Crisel. Sa kanya lahat ng galing yung pera ang pinambibili dyan. Mga pagkain at gamit ng mga alaga namin.
Eh, laking istorbo na sa atin ng mga pusa na yun eh.
O, ngayon wala na yung mga alaga nyo. O di luminis ulit yung garahe. Hindi na amoy mabantot.
Tut.
Ma! Mama! Jay!
Oh.
Tingnan niyo itong vlog ni Lawrence!
Oh, si Lawrence?
Bakit?
Yung anak ni Doc Javier?
Oo nga.
Nakita pala niya yung mga pusang inabandona ninyo.
Ano?
Lahat yun namatay!
Oh?
Kaya eto binablog niya. Nag-release din siya ng CCTV footage kung saan kitang-kita yung mga mukha ninyo habang iniiwan niyo yung mga pusa.
Lintik! Pa! Kitang-kita nga mukha natin, oh! Spariosip!
Oo nga. Ay, naku.
O yan ngayon, nagba-viral na yung vlog ni Lawrence at binabash kayong dalawa ni Mama.
Mama, o anong gagawin natin? Eh, paano ba mapapatigil yung vlog ng anak ni Doc Javier?
Wala, Ma. Hindi niyo na mapapahinto yan.
Ha? Ah, bakit?
Ngayong viral ng mga mukha niyo dahil sa pag-abandon niya sa mga alagang pusa natin.
Ay!
Wala na kayong magagawa. Ngunit tanggapin ang mga panlalait sa inyo ng mga netizens.
Ay, naku.
Ah, Aling B, pasensya na kayo kung maistorbo ko kayo, ha? Pumarito lang ako para kausapin kayo tungkol dun sa nag-viral na video ng anak ni Doc Javier.
Eh, ano, Kapitana, ano, wala namang masama doon sa ginawa namin ng anak ko. Iniwan lang naman namin sa tabi ng poste yung mga pusa. Hindi naman namin pinatay.
Pinagkasya nyo kasi silang lahat sa isang maliit na box. Tapos, ayun, nakita pa, naka-packaging tape.
Ay,
Ayun, namatay ang mga pusa dahil sa suffocation.
hindi naman sa amin yung mga pusa na yun eh.
Ay, naku, wag nyo na pong itanggi, Aling B. Kinausap na po namin ng mga kapitbahay nyo at pinatunayan nila sa amin na sa inyo nga galing ang mga pusang yun. At saka, <laughs> kitang-kita naman sa CCTV. Eh, kitang-kita yung mukha nyo, kaya wag nyo na pong ikaila pa.
Makukulong ba kami ni Mama sa ginawa namin?
Baka, posible. Kasi ang balita ko, magsasampa si Lawrence Javier ng reklamo laban sa inyo.
Oh.
Eh, animal rights activist ang anak na yun ni Doc Javier eh. At may connection siya sa PAWS o Philippine Animal Welfare Society. Eh, bukod sa reklamo ni Lawrence, baka magsampa rin ng kaso sa inyo ang PAWS kung makikitaan nila na may pananagutan kayo sa pagkamatay ng mga alaga niyong pusa.
Abe, kung labag man sa batas yung ginawa ko, edi sige. Sampahan nila kami ng kaso. Handa ko namang harapin yun eh. Basta para sa akin, tama lang ang ginawa ko dahil nakakaistorbo na sa amin ang mga pusa na yon. Wala akong kasalanan.
Mga kaibigan, narito si Attorney Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping pag-abandona sa alagang hayop.
Maaari pong magkaroon ng pananagutan sa batas ang mag-inang B at Mamang dahil sa animal cruelty. Mahigpit pong ipinagbabawal ng Republic Act 8485 o Animal Welfare Act of 1998 ang anumang uri ng pagmamalupit sa mga hayop katulad ng pagmamaltrato, torture, pagpatay at pagpapabaya. Nire-regulate din po ng batas na ito ang pagbibenta, pagtransport at handling ng mga hayop para matiyak ang kanilang kapakanan. Ang sino mang lalabag dito ay may kaukulang parusa kasama na po ang multa at pagkakulong. Ang batas pong ito ay inamyendahan ng Republic Act 10631 o Philippine Animal Welfare Act of 2013. Itinaas po ng RA 10631 ang multa para sa mga paglabag sa nauna ng batas at pinalawak din ang sinasaklaw nito. Sa amendatory law, itinuturing pong animal cruelty ang pananakit, pagpapahirap at pagpatay sa mga hayop, subject of course to some exceptions. Itinuturing din po na cruelty ang pagsasagawa ng animal fights at paggamit ng mga hayop sa experiment ng walang kaukulang proper authority. Bawal din ang paggamit ng lason, dangerous drugs o kemikal para pumatay o manghuli ng mga hayop. Saklaw po ng batas, hindi lamang ang mga companion animals o mga tinatawag nating mga pets, kundi pati na rin ang mga hayop sa bukid o ginagamit sa pagsasaka, animals in captivity, mga hayop na ginagamit for entertainment, wild animals, mga hayop na pagala-gala o ligaw, gayon din ang mga ginagamit sa scientific research. Sa RA 10631, pinarurusahan po ang basta na lamang pag-iwan at pagpapabaya sa hayop. Kung ang pag-iwan, pagpapabaya o pagmamaltrato ay nagresulta sa pagkamatay ng hayop, ito po ay parurusahan ng pagkakulong mula 1 year, 6 months and 1 day hanggang 2 years at multang hanggang 100,000 pesos. May kulong naman na 1 year and 1 day hanggang 1 year and 6 months o multa na hanggang 50,000 pesos or both, kulong at multa. Kung dahil sa cruelty, maltreatment o neglect ay malubhang nasugatan ng hayop at kinailangan ng human intervention para ito makasurvive. Samantala, pinarurusahan naman ng mula 6 months hanggang 1 year o multa na hanggang 30,000 pesos or both kulong at multa, depende po sa discretion ng korte kung ang hayop na minaltrato o pinabayaan ay nasugatan pero gumaling naman on its own. Gayunman, may mas mataas pong parusa Kung ang pagmamaltrato o pagpapabaya ay gawa ng sindikato, pinagkakakitaan ng cruelty to animal kagaya ng pag-organize ng dog fights, kung ito ay ginawa ng public officer or employee, o kaya naman ay tatlo o higit pang hayop ang involved regardless kung nasugatan o namatay ito. Sa batas po, may parusa itong kulong mula 2 years and 1 day hanggang 3 years o multa na hanggang 250,000 pesos or both kulong at multa, depende po sa discretion ng korte. May subsidiary imprisonment din po ito o dagdag kulong sakaling hindi mabayaran ang multang ipinataw ng korte. Sa isa pong landmark case, convicted o nahatulang nagkasala at pinagmulta ang isang 19-year-old UP Physics student sa paglabag sa Republic Act 8485 o Animal Welfare Act dahil sa pagpatay sa isang pusa. Kaya naman going back to our case, may sapat pong basehan para kasuhan at usigin ang mag-inang B at Mamang dahil sa animal cruelty. At dahil nagdulot sa pagkamatay ng mga pusa ang kanilang walang awa at sadyang pag-iwan sa mga ito sa loob ng isang maliit na kahon, abay malaki po ang tsansang maghima sila ng malamig na rehas sakaling ituloy ang kaso laban sa kanila. Kaya paalala po sa lahat, maging mga hayop po ay may karapatan din sa ilalim ng batas. Kung di po natin ito igagalang, eh humanda rin tayong maghimas ng malamig na rehas. At yan po ang hukumang pangtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal sa programang Dos Compañeras, Mondays, Tuesdays, Thursdays, and Fridays, 6:30 hanggang 7:30 ng gabi, dito lang po sa DZRH, dzrh News Television, at iba't ibang social media platforms ng DZRH. Happy weekend po sa inyong lahat!
Maraming salamat, Atty. Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap, Jeneline de la Cruz, Bobby Cruz, Nicole Antiotico, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr. at Phil Cruz. Naglapat ng tunog, Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Bobby Cruz. Isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ng inyong lingkod, Leonel Benjamin. Hukumang Pantahanan!